Kamusta? May tao bang ayaw mo o ang isang taong kaaway mo? Sa video na to ay ibabahagi ko sa inyo ang Law 2. Galing ito sa 48 Laws of Power mula sa libro ni Robert Greene. Ito ay ang Never put too much trust in friends, learn how to use enemies. Layunin nitong gamitin ang kaaway mo o ituring sila na parang mga kaibigan mo upang matagumpay mo silang gamitin para sa mga plano mo. Isa din itong estratehiya upang maging matalino at hindi basta maloko ng kahit sino o ng mga taong akala mo ay kaibigan mo, ngunit mga ahas pala. May kasabihan nga ako, life is just a game and the people is a tool to win. Ito ang mga paalala na dapat mong tandaan bago mo gamitin ito sa iba. Hindi sa lahat ng tao o pagkakataon ay dapat itong gamitin. Dapat may kontrol ka sa paggamit nito at kinakailangan na maingat at matalino sa paggamit nito sa mga importanteng sitwasyon o panahon. Tandaan mo, lahat ng sobra ay masama at lahat ng labis ay delikado. Kung handa ka nang lumakad sa madilim na katotohanan ng dark psychology, tara at magsimula na tayo. Madalas itong ginagamit sa politika, negosyo, trabaho, paaralan, o kahit sa personal na buhay. Magandang taktika ito upang makaiwas ka sa gulo at upang maging kakampi mo ang mga kalaban mo para sa mga layunin mo. Ang tanong, paano mo ito gagamitin? Maari mo itong gamitin sa negosyo o sa trabaho. Kung may napapansin kang katrabaho mo o karibal mo sa negosyo na parang naiinggit o galit na galit sa'yo, subukan mo silang kaibiganin, ngunit huwag mong ibibigay ang mahahalagang bahagi ng pagkatao mo. Maari mo silang tanungin na katulad nito. Gusto mo bang tulungan kita sa mga ginagawa mo? Mas madali kung magtutulungan tayo. Sa ganitong paraan, magkakaroon kayo ng connection sa isa't isa nang hindi niya namamalayan ay nakukuha mo na pala ang loob niya. Maari mo siyang sabihan ng ganito. Ang galing mo sa trabaho, napakasipag mo. Halatang may pangarap ka sa buhay mo. Ganoon din ako, may pangarap din ako para sa sarili at sa pamilya ko. Kung sa negosyo naman, maari mong sabihin ay ganito. Gusto ko ang ideya mo sa negosyo at alam mo, bihira lang sa tao ang nakakaisip ng ganyan. Talagang nakikita ko sa iyo ang pagiging mahusay na negosyante. Alam ko magiging successful ka kapag pinagpatuloy mo iyan. Nakita mo ang mga tanong? Talagang mahuhulog ang loob niya kapag nagawa mo iyan ng tama.
Mas mahalagang nagbibigay ka rin ng pagmamahal sa kanya, hindi lang sa salita, kundi pati rin sa gawa. Hindi niya namamalayan, nahuhulog na pala ang loob niya sa'yo. Dahilan ito upang mawala ang galit niya at mapapalitan ito ng pagtitiwala sa'yo. Kung sa paaralan naman o sa personal na buhay, ay makakatulong din ito. Kung may bully sa paaralan nyo at biktima ka ng bullying, maaari mong tanungin sa personal o kung natatakot ka, ay pwede mo siyang i-message ang taong nangbubuli sa'yo ng ganito. Kamusta ka? Okay ka lang ba? Alam mo, kaysa mag-away tayo, magtulungan na lang tayo sa mga proyekto natin para sa mga subjects. Hindi ko gustong makipag-away sa'yo dahil gusto kong makipagkaibigan sa'yo. Kung gusto mo, pwede mo akong pagsabihan ng mga problema mo o hingan ng tulong kapag nahihirapan ka. Nais kong maging mabuti ang buhay mo at ang sarili mo. Maari mo siyang bigyaan ng baon mo o kaya naman, tulungan mo siya sa mga assignment. Kung sa personal na buhay naman, ganito lang din ang gagawin mo. Magtanong ka upang makuha mo ang atensyon nila o kaya magbigay ka ng mga simpleng bagay sa kanila. Taktika ito upang makabuo kayo ng connection sa isa't isa. At ang mga tao ay marunong tumanaw ng utang na loob, lalo't kung pakiramdam nila ay pinahahalagahan sila. Ganito rin ang mga kaaway mo. Maari mo silang gawing kakampi para sa mga plano mo. Pero tatandaan mo, maaring ikaw ang gamitin nila kapag nagkamali ka o nahalata ka. Kung sakaling nararamdaman mo na parang ikaw ang binibiktima nila, kahit na nagawa mo na ang taktika na ito, maaari mo nang putulin ng dahan-dahan ang connection mo sa kanila. Ito na ang huli kong sasabihin sa'yo. Hindi lahat ng tao ay kaaway natin. Maaring maging kakampi pa nga natin sila. May kasabihan nga, kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Ganito ring gumagana ang batas na to. Kung nalilito ka pa, pansinin mo ang Pilipinas at ang China. Sa halip na makipaglaban ang Pilipinas sa kanila, mas pinipili na lang ng Pilipinas na makipagkasundo upang maiwasan ang digmaan. Sa ganitong estratehiya, parehong nakakaiwas sa gulo ang dalawang bansa. Nakakatulong din ito upang magkaroon ng ugnayan at kaalyado. Kunin ang loob at tiwala ng kalaban at pwede itong gamitin laban sa kaniya. Sa madaling sabi, ikaw na ang may kontrol sa sitwasyon. Dito ko na tatapusin ang video. Salamat sa inyo. Ingat kayo.